Hindi.
Yan po, wala ko kasi pasok to si Maylin. Busy po sila sa... Saka si Russell. Busy po sila sa pag... Ano, ano yung ginagawa niya?
Science po. O, E P, E P, o
Ah, science.
Mape.
MAPE.
Mape. Oh, yan. Bali, tinitingnan ninyo sa...
Opo.
Sa ano, sa cellphone.
Opo.
Hmm.
Kasi inano po sa G C, sinend po sa G C.
Ah, sino sa G C, yung gagawin nyo. Hmm. Well, two days po kasi silang walang pasok. Tama ba?
Opo.
Hmm, yan. Ah, si Sinea, si Ninita, sila po yung may pasok. Hmm. Hmm. Ang bilis pa na magsulat ni Miley. Tingnan mo.
Pangit nga lang. <laughs>
Bakit? Eh, mga doktor kayo eh, kaya ganun eh.
Ko alam sa sulat ko dati, hindi na ako, ganito ata dati ako.
Hmm. Ganda sumulat ni Russell, oh.
Dapat lang pala tayo
Kaya na si Ninita, yan, pagkatapos po nilang mag magsulat, yan, mag-ice cream daw sila. Ayan, may tinapay pa sila, oh. Wow.
Gusto ko may hotdog.
Hmm.
Wow!
Ito sa akin!
May kasama pang,
Sarap!
Pahingi ako muna!
wow.
Ako muna ito!
Uy, kukuha tayo ng serving.
Uh,
Ito nga!
Hala, parang sa ano yan eh.
ay, wala ba tayong pangkuha niyan?
Okay na yan! Okay na yan!
Bibili ako niyan pangkuha diyan dapat meron.
Ako muna! Ako muna!
Ha?
Yung kulay.
<laughs>
Um, hindi!
Wag mo yung kulay ano ito sa'yo! Ay, gusto ko yung kulay ano eh.
Ay, ang ikot, papag ganito ha.
Uubusin mo?
Pag ganito ikot. <laughs>
Ah! Ako, ako yung huli! Nauhaw na yung ano dito ko eh.
Kasi ikaw kanina.
Gusto ko.
Alay, palamig yung cola!
Gusto ko ng hotdog.
Palamig mo si Ibi. Palamig mo. Ilagay mo sa aircon.
Hmm, sarap.
<laughs>
Lagay mo sa aircon.
Ako bumili, tapos ako pa.
Hmm.
Ah, ano po? Ubusin ako ng yelo. Favorite ko yung yelo eh. Yung ano.
<laughs>
Anong pangalan nito? Anong ube?
Yes!
Oo. Tara na nga. Oh,
Hmm.
Wait lang!
ako muna.
Oh, yaman mo siya, Ninita.
Ako
Ubusin.
Papag ganito ikot eh.
muna.
No.
Oh.
Ako muna, Nea, ha?
Oh, wala, papag ganito.
Ne. Ako.
<laughs>
Nalaglag! Nalaglag!
Ako muna.
Ah, <laughs> bakit?
<laughs>
<laughs> Mahuhuli ako ah.
Ayoko ng hotdog, eh.
Ah, gusto ko na ito yan.
Ikaw, ikaw.
Ayoko na yung kulay ano, violet.
Nagulot ako hotdog.
Ah, magluto ka.
Yes, ba? Kita hotdog.
Kailangan ko na lang.
Oh, ayan. Oh. Ice cream sila dahil uh, pagod nag-request. Medyo mainit po kasi ngayon ang panahon dito. <laughs> Parang, parang, parang summer na ulit, ano?
Kahit marami, kaunti lang.
Ay, si Ninita. Ay, Ninita.
Ano?
Oh, ayan, dumating na po si Ninita. Hmm.
<laughs>
Nag-request kasi itong uh, Quatro Marias ng ice cream. Si nanay po ay umalis. Sandali, may pinuntahan lang po. Hmm. Ayan, kaya naman na uh, ako naman ang naiwan din eh. Ayan. Ano yun ni Nia? Lagyan mo yung ano sa akin. Hmm. Ayan, kain po tayo ng ice cream. Dahil mainit po ngayon ang panahon.
Hmm?
Ayan.
Dapat yung mango na lang.
Wala.
Mango! Mango!
Wow, si Ninita marunong na maglagay ng palaman. Pwede lagyan mo yun sa akin. Ayan.
Tatalon ka. Tatalon ka. One, two, three, go!
Ulitin! Just give me your money!
Yay! Just give me your money! Yay! Ikaw na, wala na si Ito na.
Sabi ko, wala, ulit na naman tayo!
Ah, na ako kasi sinira niya yung masaya ko.
Hindi! Ay, hindi na!
Ah! Hindi na. Ano yun?
Si ano?
Sige, one, two, three. Ikaw niya.
Just give me your money!
Yay! Just give me your money! Yay! Sige na. One, two, three, go.
One, two, three, go! Just give me your money!
Yay! Just give me your money! Yay! Just give me your money! Yay!
Isa, isa yung mabibiktima, hindi magkaganyan ka lang. Hindi ka gaganyan.
Ipa, ay, ano mo sa
Ah, laro pala yan. Kala ko nag-ano lang kayo sa cellphone. Dito ko na po si Nia. Ayun po yung dalawa, bagong gising lang. Kasi po, wala pa kasing pasok po itong dalawa. Bukas po may pasok na ulit sila. Wala kasi silang pasok. Tapos si Ninita, maaga pa rin umalis. Si Ninita kasabay ni nanay. Ayan, kagigising lang nila. Good morning! Ayun si Maylene, bagong gising. Sarap buhay.
Ayan po at uh, iniwan ko muna sandali sila. Kasi hatid ko nga po si Sinea. Hmm, ayan. Ano niya? <laughs> Si Ninita kasi kanina, yun, hatid ko na, nahatid na ni nanay. Sabay ni ni nanay. Hmm. Sa may pinto, may.
Oh, bye-bye.
Ah, ayun yung isa. Meron pong tao doon sa may hagdanan. Hmm. Hmm, tara niya.
Bye-bye.
Pag ano mo doon, pagdating mo doon, diretso ka na sa school agad, sa room mo?
Oh.
Ha? Hmm, ayan. Ayan, magkape naman itong dalawa. Sila po muna yung pasamantala ko iniiwan dito dahil hindi ako basta-basta kasi nag-ano pa si si ano. Nandiyan naman pinto niyo sa kabila. Okay, yung isa. Ayaw, hindi makalakad. Ayun yung isa, oh.
Buhat mo nga.
Bubuhatin natin. Bubuhatin. Angat ka na dyan. Angat ka na. Uy.
Bye-bye. Hello, ba't battery?
<laughs> Ayan na, oh.
<laughs> Wala na smiley.
Oh, tara na, ano yan? Yeah, good morning po. Good morning po. Tayo kagigising lang po nitong uh, uh, dalawa. Dahil aalis nga po kami ni Nea. Pasamantala ko, iiwan ko po muna yung dalawa dito. Si Ninita po maaga pong umalis kanina. Kasama si Teacher Nida. Ayan. At ito naman si Nea nga, ayan, papasok po siya ngayon. Itong dalawa ay wala pa silang pasok. Bukas sila may pasok na. Ayan. Bagong gising. Mag-iwan ko muna kayo dyan, ha? May. Ah, wala magluluto sa inyo, ha? Oh, sige. Ayan, sumayaw na agad. Ah, ayan na. Oh, tara niya.
Bye-bye.
Hmm, babay na, babay na. Hmm.
Break niya ako madre.
Tara. Ayan na ho, at uh, ihatid na natin si Sinea. Ayan o. Oh, sige, ingat.
Okay Okay lang siya.
Kamusta, Net? Ha? Okay lang.
Okay lang talaga dito.
Hmm.
Walang hindi okay. Okay lang daw siya.
Nag-aaral din ako eh.
Lagi na
Nag-aaral ka din?
May natural mag-aral kayo.
Ito.
Kwento.
Ah, ano pang memorize mo? Sige nga. Okay, nagme-memorize po yung dalawa.
Tingin.
Hmm.